Merry Christmas! Merry Christmas!
Where are you from?
<laughs>
Philippines?
Philippines.
Ay, Filipino.
Yes. Yes, Philippines.
Philippines. Kabayan, kabayan.
Ay, kabayan. Saan kayo? Dito kayo nagtatrabaho?
Kahit ba sa may Yeruham.
Saan?
Hotel kami, hotel workers.
Hotel kayo?
Oo.
G2G kayo? Oh, sige, Merry Christmas. God bless you. So, yan na, mga kabayan natin, ano. Nag-greet lang, ano. Akala nila ibang lahi ako. So, nandito po tayo, December 25, 2022. At nandito po tayo sa plaza ng Bethlehem. Ano po, itong inyong lingkod, Brother Romel Tembrevilla ng Holy Land of Jerusalem. So ito yung mga ano makikita natin sa plaza, no? Yung Bethlehem Peace Center, yung restaurant and bar, Peace Center Restaurant and Bar. So ang kanilang ano, no? Kanilang mosque. At makikita din natin ang municipality nila, no? So yun, napaka layo, ano? Municipality of Bethlehem Municipality. So ang kagandahan dito ay makikita natin ang ano po, Santa Claus. <laughs> Ayan, no? Sa Bethlehem Municipality Building, ano? So ayun. At makita natin ang malaking giant, giant, giant Christmas tree. Yan, no? Yan, giant Christmas tree. So, yan po, ano? At walang snow dito sa Bethlehem, ano po. At yun, kanina nagkulimlim at umulan konti. At ngayon ay maliwanag naman ulit. At maraming tao at dito sumasayaw na po ang ating mga kapatid na mga Kristiyanong Katoliko. At pinamamahalaan ito ng Nativity Church sa ilalim doon kung saan isinilang ating Panginoong Hesukristo ay ang ating mga kapatid na Orthodox. So, yon, sa pagpapuri at pagpasalamat sa ating Panginoong Diyos. At ngayon ay ang ating mga kapatid na kapulisan, ano, ng mga Arab, ano, ay mahigpit na nagpapatupad ng kapayapaan dito sa excuse me, ito sa Bethlehem, ano, yun, ano. Okay, yan. Ayan ang cross sa gitna, ano po, ano. Hallelujah. Oh, yeah.
Hallelujah. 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 So yun, ano, pupunta tayo sa ano, bungad ng Nativity Church at doon makikita natin pag lumabas tayo ang porma ng butas ng karayom. Sa labas ay hindi mo makita masyado, pero sa loob ay makikita natin ang butas ng karayom. Patuloy tayong pumunta roon at ito, baka sa ano itong sasakyan, VIP, you know, ang ating simbahan. At <clears throat> ito, malapit na lang, ano, sa bungad ng ng butas ng karayom. Oh, ito, ano. So dito hindi natin makita ang tamang forma, ano? Forma ng butas ng karayom. Ngunit sa loob ay makikita natin ang forma nito. Oh, yun. Excuse. Salamat po. Merry Christmas. So, oh, it's okay. Oh, slowly, slowly, slowly. Thank you. Yan, no? Ano yung ulo niya dahil ito yung, so ito, ang forma ng karayom dito sa loob. Ito. Tingnan natin yan. So, ay, ginawa na pala. Oh, ito, dati, ano ito, nakaporma ito talaga. Oh. Ito yung nakaporma, ginawaan na lang nila ng ano, no? Porma ng karayom, butas ng karayom ito. No? Yung kabila, ganun din, no? So, pag nilayan po natin, <laughs> oh, ang daming nakaparada. Ayan, may nakaparada. Yan. Yan. No?
Saan pa yung isa? Ay, nasara na ng isa. Titingnan natin. Oo, pupunta tayo sa... Oh, mayroong nakapila. Ikay, maraming nakapila. Yan, pila to. Pila to ng papunta sa baba. Kung saan ang Star ni David at yon ang kung saan isinilang ang ating Panginoong Hesus Kristo. So may mga music pa ito. Oh. Tingnan mo, music ito. Ayan, no? Mga original pa yon, no? Ayan, na preserve po nila. At ano po. So ang namahala po rito ay ang ating kapatid na Orthodox. Ano po, ano? So ang haba ng pila. Oh, pila. Pila talaga. Yan oh, mga <laughs> kapatid nating nakapila. Nakapila yo, kapatid ko. Merry Christmas. <laughs> Hindi ako sisingit. <laughs> So, ayun, no? Yan, sa baba nito. Sa baba nito yung ano, nativity, no? Oh, dami, oh. Daming masyado ito, ano. Titingnan ko rito kung ano, maong bukas yung ilalim para sa ano ni Saint Jerome. Sa kabilaan kay Saint Jerome. Punta tayo sa Saint Catherine Church, no? Sa Basilica. Ah, ito. Ay, sana. So, ano, ayan, no? Dito tayo sa Basilica, no? Ito. Ay, sarado. Sarado. So, ito yung daanan, no? Ito yung daanan, no? Papunta sa ilalim ng ano ni Saint Jerome. Yung ano ng the Bible. Ayun po.
Ito, Basilica of St. Catherine. Dito sa Bethlehem, December 25, 2022. Ito po ang ating makikita. Okay. Lakihan natin yung altar. Ano? Yun, no? May misa 1:30 ng hapon dito sa Bethlehem. Sa Pilipinas ay alas 8. Alas 8:30. Okay. Yun, no? Marami ng tao. Okay. Yun po. At <laughs> dito lang muna. Papuri sa Diyos. God bless us. Oh, ito yung prosesyon, no? Dito sa Bethlehem. May misa si Archbishop Pizzaballa, Pierbattista Pizzaballa. Yan, no? Ay, tapos na siya. So nagprosesyon na. Prosesyon na si ano? <laughs> Prosesyon na si Pierbattista Pizzaballa. So, oh, nakita niyo, ito yung ano, si Saint Hieronymus. So, sa likod niya si Mama Mary. At sa kabila ay si ang cross, ano. So, si Saint Jerome, ano. Ano po, si Saint Jerome. Yan, Saint Jerome ang nag ipon ng mga libro at ginawang <laughs> isinalin sa Latin, ano po, oh, si Saint Jerome, <laughs> oh, naputol. Okay, yun, Jerome, ano? Dahil sa baba nito ay, bro, <laughs> Merry Christmas.
Bro. Merry Christmas.
<laughs> Sa baba nito ay, ano, doon niya inipon ang mga ano, libro ng ginawang Biblia natin sa Katoliko. So ito yung likod niya, si Mama Mary, doon sa kabila, no? At Saint Catherine Virginia Martiri.
So ito tayo sa bungad ng St. Catherine at papasok tayo <clears throat> sa loob, no? Kung saan na ito yung mga makikita natin sa pinto.
I know what you spend.
Huh? Si bro pala to.
Ikaw pa. Yan. Papasok tayo. Pwede naman buksan eh.
Finish now visiting just for the Mass.
For the Mass. Okay. For the Mass. Ito yung ano, simbahan dito. At tingnan natin kung paano natin sagawa ang mga bagay ito. St. Catherine.